Aktres at negosyanteng si Neri Naig, nakalaya na. Alamin ang buong detalye. Nakalaya na ang aktres at businesswoman na si Neri Naig Miranda. Matatandaang noong November twenty-three, twenty twenty-four nang arestuhin ng mga pulis si Neri sa kasong estafa, syndicated estafa, at paglabag sa Securities Regulation Code, kaugnay ng isyu ng Dermacare. November twenty-seven naman nang ma-detained na ang aktres sa Pasig City Jail. At November twenty-nine nang siya ay dalhin sa ospital para sa medical evaluation, ito ay ayon na rin sa hiling ng mga abogado ng aktres sa korte. Nakatakda sanang maibalik na sa Pasig City Jail si Neri Naig Miranda sa December five. Ngunit Miyerkules, December four ay natanggap na ng B J M P ang release order mula sa R T C Branch one one two, na nag-uutos na palayain na mula sa kustodiya nila ang aktres. Ang inisyal na ulat ay nagpapahiwatig na si Neri ay pinalaya matapos na bigyan ng korte ang isang motion to quash na inihain ng legal team ni Neri Naig Miranda. At ngayong December four, ay na-discharge na rin sa ospital ang actress-businesswoman, kasabay na rin na paglaya nito, hindi dahil sa piyansa, kundi dahil nga sa nag-grant ng korte ang inihain ng legal team ni Neri, na motion to quash her warrant of arrest and orders sa agarang pagpapalaya sa kanya. Pagkatapos nito ay magsasagawa naman ang Office of the City Prosecutor sa Pasay, ng muling pagsisiyasat sa nakabinbing kaso ng aktres. Isa pang aktres na nadadawit sa isyu na ito ay ang aktres sa si Ruffa Mae Quinto. Naniniwala si Ruffa Mae, na si Neri ay kapwa rin niya biktima sa isyu na kinasasangkutan, kapwa kasi silang endorsers ng beauty clinic na Dermacare, na pagmamay-ari ni Chanda Atienza, na kasalukuyang pinaghahanap na ng pulisya. Nag-ugat ang kaso sa panghihikayat umano ng Dermacare, na mag-invest ang mga kliyente nito. Ayon sa S E C, hindi rehistrado ang Dermacare para magsolicit ng investment. Wala rin itong lisensya para magbenta ng securities. At nauna na ngang kasuhan ng thirty-nine complainants, ang aktres na si Neri. Naengganyo kasing mag-invest ng halos ninety million pesos sa Dermacare ang mga complainants, dahil sa mga endorsers tulad ni Neri.
Si Neriza Naig Miranda, also known as Neri Naig, ay asawa ng lead vocalist ng Parokya ni Edgar, na si Chito Miranda. Nauna nang nagpahayag si Chito sa kinasasangkutang isyu ng kanyang asawa. Ayon sa bokalista, endorser lamang ang kanyang asawa, never siyang kumuha ng pera or nanghingi ng pera kanino man. Umaasa si Chito na maaayos ang kinakasangkutang kaso ng kanyang asawa, na aniyay ni minsan ay hindi nanlamang o nanloko ng kapwa.
Ano ang masasabi nyo dito mga kachismokes? Just comment down below. Please don't forget to click like and subscribe, para updated kayo sa mga showbiz at entertainment happenings.